Hindi naman kami talaga ganun ka close ni Tado noon. Dahil pareho kaming aktivista. Mas nauna ako ng medyo marami-raming taon <laughs> sa kanya. Ngunit alala ko noon si Tado ay miyembro rin ng isang theater group. Hindi lang siya multi-talented talaga si Tado. Nagkasama kami ng talagang nag-uusap na kami na madalas at kung saan-saan sa Dakila simula nung naitatag ito noong 2005. Although nakikita ko na rin noon si Tado sa TV, napanood ko na rin siya doon. Actually, matagal na kami hindi nagkausap ni Tado. May mga bagay sa aming organisasyon na hindi rin namin naisara ng maayos. Kasi si Tado ay Tado talaga eh, matigas ang ulo. Although maganda kay Tado, ang taas ng pangarap <laughs> namin eh. Biruin niyo, gusto namin kayong maging hero lahat eh. Gusto namin kayong gawing hero. Ma-encourage kayo na maging bayani. Napakataas ng aming pinapangarap. Pero yun yung isang bagay na sa katigasan ng ulo niya, parang walang hadlang. Lahat sinusuong niya. Parang mamaya mababalita mo na lang, anong ginagawa ni Tado doon? Uy, may project na naman na bago si Tado. Parang lahat yata ng walang puwang para huminto, walang puwang para hindi magpatuloy. Malikot din ang kanyang isip. Marami siyang mga magagandang ideas. Very unconventional yung karamihan. Katulad na lang itong kanyang mga naisip na huling kanyang proyekto. Para sa amin na si Tado ay isang bayani. Ipinakita niya yung kung paano talaga magmahal sa ating bayan, kung paano ang magmahal sa kapwa, Kung paano ibigay ang oras, ang sarili para lamang maisulong ang pinaniniwalaan. Hindi pa tayo tapos mag-ayos, <laughs> Tado. Kaya lang nauna ka na, namaalam ka na. Nabigla kami sa iyong pagkawala. Hindi namin inaasahan. Ngunit mananatili ka sa amin. Sa <clears throat> aming buhay. Ipagpapatuloy namin ang ating sinimulan. Alam namin na kahit wala ka na physically, eh, makakasama ka pa rin namin. Isang mapayapang paglalakbay, kaibigan, kasamang Tado.